Vlogger.
Ayan ang pinakamasipag naming foreman, oh, naghuhukay. Yan. Yan yung sa Sokalo, hinuhukay ni foreman. Ayan, oh. Yung aming pinaka-boss nandun. Magandang panahon, walang init. Ayan, maglalabasan yan sila kasi kainan na eh. Ayan, maglalabasan na sila sa kanilang lungga. Ayan, oh, si Idol Tata, oh, lumabas na. Medyo mahirap talaga pagka ano, bagong layout tapos maambon-ambon. Ayan, oh, may pa isa, oh. Si Maurag.
Balik. Kasi ako umapak.
2 meters ang lalim yan. Ito rin dito, 2 meters din yan. Yun. Yun ang boss namin nandun sa dulo. Na jackhammer. Ayan. Nakahubad pa. Yung boss namin, si Boss Lito.